Mapapasabak na naman kami sa napakahabang biyahe. At opo, uuwi nga kami diyan sa Bicol. <laughs> Tara na!
Labas na ako ng bahay.
Ay.
Lakad, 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 lumakad at lumakad.
Naka.
Nagsuot na ako ng balanggot para di matuyo yung utak. So paano, Purok Dos, dyan ka muna, alis muna kami.
Tak.
Bye! At ang mga kasama nga nagatid, si Kelly, si Nanay.
Ay.
Hindi ko na nga din na video sa ate pero siya kayo nag-drive.
Hinay.
Si Soson at syempre ang di mawala, si Wena.
Drive.
At sa katunayan, magkukumit na nga lang sana kami papunta nga sa terminal ng Cabanatuan.
Ah.
At napag-isip ko nga baka mahirapan nga din kami sa sobrang dami nga naming dalang gamit.
One.
Kaya nagpahatid na nga lang kami, tagabag na nga lang kami sa gilid ng kalsada.
Kaya
At sa palagi nga namin pag-uwi ng Bicol, tansyado na nga din namin yung oras ng biyahe. Kaya wala na nga kaming pangambat pagmamadali.
Ay.
Tapos mula naman nga sa terminal ng Cubao, hindi naman na nga din namin kayang lakad.
Tapos
At sumakay na nga lang kami ng tricycle.
Arin.
Oh.
At dahil mamaya pa naman po alas sais yung magiging biyahe namin, maglilibot-libot po muna kami dito. Siyempre po, susulitin po namin yung oras namin dito sa Cubao, ano. At siyempre, kakain na nga din kami ng hapunan para mamaya sa stopover, hindi na kami bumaba sa sasakyan. Uy! <laughs> Nag Diba, para tuloy-tuloy din yung tulog namin mamaya sa sasakyan.
At ayun nga, dahil alas sais ng gabi pa naman nga din magiging biyahe namin pa uwi ng Bicol. At alas kwatro pa naman nga ng mga oras na.
Tol.
At buti na nga lang din may malapit nga na mall dito.
To. To.
Nag-ikot-ikot nga lang kami at nag-window shopping. <laughs> At ang may naramdaman na nga kaming gutom, sakto naman nga din, nasa tapat nga kami ng Jollibee kaya dito na nga din kami kumain. Konti nga lang yung kakainin ko para hindi nga ako kab- Mahirap na nga kasi sa haba nga ng biyahe baka nga humilab yung tiyan ko.
Kain. Bahan.
Eh di bali nga ka kung walang laman yung tiyan basta walang lumabas eh.
O.
O katulad nito, yung sinakyan nga naming bus may C R. Kaso nga lang may paalala, ihi lang po, bawal dumi.
R.
O diba, saan ako dudumi dito?
Mi. At.
At oo nga pala, katulad nga lang din ng dati, bago pa nga din yung araw na to, nagpabook na nga din kami ng ticket.
Net.
Nanigurado na nga din para kung sakali madagsaan ng mga pasahero, hindi na nga kami makipagsiksik at mayroon na nga kami agad upuan sa bus.
Kami. Ro. Kan.
Hindi na nga din ako nakapag-video ng pagkakabiyahe namin, basta kinabukasan na nga to ng umaga.
Hindi.
At kasalukuyan pa nga din tumatakbo yung sinasakyan namin.
Aga.
At kita nyo naman sa ilang oras na nga naming nasa biyahe.
Amin.
<laughs> Eh natatawa na nga lang kami pares, hindi na nga din kami makapag-usap ni Day at hindi nga din namin maibuka yung mga bibig namin. Eh parehas nga kasi kami nababauan sa mga hininga namin.
Amin.
<laughs> At yay, sa wakas nakarating na nga kami sa pupuntahan namin.
Na.
At opo, nandito na nga kami sa Legazpi City, Albay.
At. Nay.
Nagpasundo na nga kami sa kapatid na Dayan at dumiretso na nga kami sa tutuluyan namin.
Nag.
Nag-ayos nga lang ng konti tapos umalis na nga din kami kaagad. Wala nga kasi kung dalang tsinelas.
Wala.
At maghahanap nga kami kung saan pwedeng bumili.
Atlas.
Hindi naman na nga din masama sa napili.
Hindi.
Isang daan nga lang mahigit at maganda na nga.
Iko.
At dahil wala ako sa amin, nag-aalala na nga din ako baka marumi na nga din yung taas ng bahay.
Min.
At ang mga hinala ko, sandamakmak na nga yung kalat.
Ay.
At yung dumi nga po na yan ay kagagawan nga po ng ibon.
To.
At ewan ko nga sa mga yun, dito ba naman naglalagay ng mga ginagamit sa pugad sa sahig.
At.
At ilang araw pa nga lang din kami nawawala.
Ay. Ma.
Makapal na yung alikabok. At eto nga sa kabayaran na palagi ni Joanne nakatambay sa at para mapakinabangan nga din namin.
At. Amin.
Tinawagan ko nga siya at pinaglinis ko ng bahay.
Tinamin.
At talaga nga namang napakagilis nitong si Joanne, one call away nga lang, agad-agad pumunta na nga ng bahay. At nung nayari na nga siya magwalis, maglalampasan naman.
An.
At yan nga po yung ginagamit namin na mop.
Nya.
At parang hindi nga yata nagustuhan ni Joanne.
At.
Kaya nga sabi ko nga sa kanya, buksan na nga yung bago kong biniling matchuran.
Kaya. At.
Ito nga ang square spin. Ang tatak nito ay Joy Bo.
Ang map.
Hindi na nga din kasi ako nagpahuli.
Hindi na nga din.
Biruin mo ba naman, ninety-six thousand na nga yung mga bumili nito. At isa nga din yung sa magpapatunay na maganda nga yung produkto nito.
At to.
At habang ina-unboxing na nga ni Joanne, napapangiti na nga siya at siya nga din makakabasal nito.
At.
May isang free mop clothes na kasama.
May.
At ano pa nga ba, syempre user manual.
Ma.
At yung pinakabakit.
Al.
O bakit?
O.
Bakit ko nga ba binili? So sobrang dami ko nga kasing napapanood na gumagamit nito at maka goods review.
To. To.
Eh hindi nga ako masasayang yung pera ko dito.
E.
At syempre hindi ko na nga din sasayang yung pagkakataon na sabihin nga kung ano nga yung kinagandahan nito.
At to.
At opo, unang-una pa lang nase-separate nga po yung malinis at maduming tubig.
At to. Nabig.
Napakagaan gamit. Naka three sixty rotation yung ba?
Tin.
Naka nano mop cloth na nga din.
Nakin.
Kaya yung mga dumi sa sahig, eh, kuhang ko.
Kaya
At buti na nga lang talaga pinagamit ko na nga kay Joanne yung bago kong mop na.
At.
Mukha nga yata kako ginaganahan sa paglilinis.
At to.
Ang haba nga din ito, kaya nga kahit ilalim ng katre, abot na abot.
<laughs>
At sige lang Joanne, sipagan mo lang dyan.
At.
Pag uwi namin may pasalubong at maipasalubong nga sa kanya yung bulkang Mayon.
At pa.
Ay mali, mukha yata hindi niya na yung kailangan.
Ayun.
<laughs> Joke. At ito pa nga yung isa, may nakabuilt-in na nga din na iikutin nga lang kung saan na nga din yan maglilinis.
Ito lang. Brush.
At hindi mo na nga din kailangan mabahala, may lalabas na nga na kulay orange.
Is.
At pag nga ganun, okay na nga yun.
At ring.
At buti pa nga kako yung mop na to, marunong linisin sarili niya eh.
Un. At.
Ito nga walang halong daya.
Kita.
Kitang-kita na magkahiwalay nga yung madumi at malinis na tubig. May butas na nga din to sa gilid, kaya hindi na nga din mahirap itapon yung tubig.
May. At tubig.
Siyempre wala namang problema kung basahan ipanglinis sa sahig. Pero syempre pa, kung may budget at kaya naman bumili, yung ganito na lang at matagal naman nga din gagamit.
At din. Bili.
At sa tingin ko nga din, tamang-tama nga din pang regalo to sa mga nanay.
Atin.
At ano ba naman yan, naglinis na nga.
Ayo.
Bakit parang hindi naman yata nahagard?
Lahat.
<laughs>